Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ang lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Lola, masakit. Para kamay niyo. Kita ko kayo. Nako, parang zombie eh. Tagal na ginawa mo dyan, dali! Gamitin mo daw. Ito talaga, ate.
Ah, sakit!
Gamitin mo to, alisin mo ginawa mo kay nanay. Bilis! Ano ulit?
Ah!
Ba't na-stroke? Na-stroke ka na? Migraine ako lalakad. Okay na, nay. Okay na? Okay na? Para zombie eh. Ha? Ayos na. Wala na. Okay ka, sir? Sir, ano nararamdaman niyo, sir?